Yun mga kasaryan, meron ako nakitang saranggola guys. Siguro ano, paabutin nila ng umaga to. So ayan siya mga lodi, ano. So ang tayog din ng lipad mga lodi. So nakita ko yung kanina lang. So mga bandang ano na to ngayon, mga 6 PM na ng hapon mga lodi. So meron pa ako nakitang isa. So dito sa may side ko naman, diyan mga lodi, napakatayog ng lipad niya. Siguro ano talaga, hanggang umaga to mga lodi. So yan oh. Ayan, napakatayog ng lipad niya mga lodi. So yun oh. Ano yan, parang di Batman kite ata yan. Napakatayog ng lipad niya, halos umabot na sa ulap mga lodi, napakatayog. At meron pang isa mga lodi ako nakita. So meron pa akong nakita, ano yan, di Batman kite, yung pula yung pakpak niya, tsaka yung black yung kanyang buntot, yung kanyang paniki mga lodi. So yan oh. So parang magpapaumaga sila mga lodi. So tingnan natin kung aabot ba yung mga saranggola na yun hanggang umaga mga lodi bukas. So magla-live tayo bukas mga lodi. So abangan nyo mga lodi. So time check nga pala natin ngayon is ano na, 6 PM na ng gabi. So ayan. Ayan, napakatayog nung ano. Parang di Batman kite yan or di Dulce. Mga mahigit dalawang di pa yan, mahigit. At ito naman, isang di pa yan. So parang napansin ko ito, itong isa na to parang ano na siya, pinapababa na siya. So parang natitira na lang itong isa na yan. Yan. Medyo mataas yung lipad na yan mga lodi, ano. So tingnan natin bukas kung aabot ba yan ng umaga. So ayan, napakatayog din ng lipad niyan mga lodi, ano. So yan, medyo dalawa na lang yung natitira. Yung isang yan, yung natitira bukas, makikita natin bukas kung aabot ba yan hanggang bukas mga lodi. So abangan nyo guys, mag-live ako bukas. At ito na guys, so yung pinakamatayog niya mga lodi, oh, ayun, mga ano na yan, mga 6:30 na ng ano, ng hapon mga lodi. So yun oh, halos paggabi na talaga. So napakatayog na ng lipad niya mga lodi. So yun oh, kung makikita nyo guys, so yan oh. Ayan, napakatayog ng lipad mga lodi. So hinahanap ko pa siya. So yan oh, halos ano na, ang taas ng lipad niya. So medyo madilim na yan mga lodi, ng mga oras na yan mga guys. So bukas abangan nyo guys yung live ko kung aabot ba yan ng umaga. Ayan, malapit lang yan dito sa may sa akin. So tapat ng tapat lang. So hindi ko napalipad yung di Batman kite natin kanina kasi meron akong ginagawa guys na bagong saranggola mga lodi. So bukas magpapalipad ako. Paliliparin ko rin tong ating di Batman kite bukas ng umaga mga lodi. So yan na nga guys, abangan nyo bukas. Mag-live tayo kung aabot ba ng umaga. So abangan nyo mga lodi. So yan, dalawa na lang yung natitira. Yan, yan, tsaka yung isa, yung pula na di Batman kite, parang pinababa na siya. So dalawa na lang saranggola yung titingnan natin bukas kung hanggang umaga ba talaga, kung aabot ba talaga hanggang umaga. Kasi maganda yung ano, amihan ngayon mga lodi. So yan oh, napakatayog niya oh. Guys, so ang tayog talaga, grabe.